Nagbigay ng apatnapu't isang milyong piso ang Department of Labor and Employment o DOLE Bicol sa lalawigan ng Catanduanes na isa sa mga pinakabinayo ni Super Bagyong Uwan noong Nobyembre nine. Ang tseke ay personal na iniabot ni DOLE Regional Director Imelda Gatinao kay Provincial Administrator Attorney Evelyn Gutierrez na kumatawan kay Governor Patrick Alain Azanza kahapon sa Kapitolyo. Sa naturang halaga, nine point five milyong piso ang gagamiting pondo para sa implementasyon ng Tupad Kalikasan Project sa iba't ibang munisipalidad sa isla, kung saan tinatayang one thousand na manggagawa ang makikinabang dito. twenty-seven million seven hundred fifty-two thousand nine hundred twenty pesos naman ang mapupunta para sa Tupad Program sa Bagamanoc, Bato, Caramoran, San Miguel, Pandan, San Andres at sa pamahalaang panlalawigan ng Catanduanes, kung saan three thousand one hundred fifty-eight ang benepisyaryo. Mahigit limang milyong piso naman ang inilaan para sa Adjustment Measures Program o A M P ng D T I Catanduanes na may labing lima na benepisyaryong M S M E S.
Nandito ang ano ang assistance ng Department of Labor and Employment. Maximize natin, pero may sinusundan lang kaming guidelines dahil ang mga programa ay nakabatay sa mga rules, no? Uh, ang amin lang ay makumpleto yung mga requirements at masunod yung guidelines. Wala pong pinipili ang Department of Labor and Employment, walang uh, mukha ng politika at uh, ang tinutulungan namin ay ang mga beneficiaries identified as beneficiaries of the Department of Labor and Employment.
Layunin ng ahensya na makapagbigay hanap buhay sa mga nasalanta ng Bagyong Uwan sa probinsya at matulungan ang isla na muling maibangon ang ekonomiya nito.
Hindi lang kami sa Catanduanes uh, tumutulong, no? Uh, very recent lang yung Catanduanes. Nandito rin yung aming assistance for Albay. In fact, uh, identified na dito yung mga areas para sa assistance natin sa Albay. Ganon din yung proseso namin, no, ng, ng support. Nandito rin yung aming assistance for Camarines Norte dahil um, nasa Eastern Seaboard din, so dumaan din ang uh, Uwan doon sa Camarines Norte. And I was there, uh, nakita ko rin yung devastation doon sa Camarines Norte. Meron din assistance ng Department of Labor uh, sa Camarines. Meron din sa Camarines Sur, lalong-lalo na dito sa areas na bahagi ng Eastern Seaboard. Ang, uh, I, I think after <coughs> after Tiwi, itong mga areas na to sa partido. So, identified din natin dahil humihingi talaga ng tulong ang mga uh, partners natin sa areas. At uh, ang sinasabi namin, basta klaro talaga ang proposal and work program ng aming mga partners, i-implement namin. At ang uh, challenge namin sa aming Public Employment Service Office managers sa mga munisipyo, na talagang sanang makarating doon sa nangangailangan itong aming assistance, uh, no matter how meager, uh, doon sa mga talagang hard hit na mga areas at saka hard hit na mga families para makarecover kaagad.
Sinisiguro naman ng opisina ng DOLE Bicol na katuwang sila ng mga Bicolano sa patuloy na pagpapaunlad ng kanilang mga buhay at ekonomiya, lalo na sa mga panahon ng kalamidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.